Hi guys, good morning. Good morning po sa lahat. No? Good morning mga kabalen, mga katano, at syempre mga kalingap. Part 2 tayo ng aking vlog sa aking BFF na si May Canaria. Dito po tayo ngayon sa kanyang nabiling asyenda dito sa lugar ng Daet, Camarines Norte. So samahan niyo po kami ng paglilinis. Kung kami maglilinis. <laughs> Kung kami maglilinis, ay maglilinis po tayo sa kanyang nabiling lupa. Tara guys, samahan niyo po kami. Tara, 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 tara. This is it, pansit. Ito na po. Ito na po ang... Ayan po yung may-ari ng bahay. <laughs> Gulat ka! <laughs> Alam mo, di ka kasama. Huy! Ito guys, ang nabili niyang ano, lupa, no? Diba? Napakasarap ng pakiramdam na ikaw ay makakapag-invest ng ganitong lupa. Sana someday makabili rin tayo dito guys ng lupa. At para kahit paano may ano siya, hindi siya maboboring sa buhay niya, may magga-guide. Kasi po ay kaming dalawa ay para na rin magkapatid. Dahil ibinilin sa akin ng kanyang mami na alagaan ng kanyang big girl na si BFF, no? So guys, ito po yung part 2. Pasensya na kayo kung ito muna yung magiging content ko ngayon. Iba-vlog ko hanggang sa umpisa mula siya pagbili hanggang sa pagbabayad, hanggang ngayon na paglilinis, hanggang sa matapos kung siya man po ay makakapagpabahay dito sa nabili niyang lupa. Kaya guys, huwag po kayong magsawa ng panonood ng aking content sa aking BFF. At kami po ay lechon man sa inyong paningin, <laughs> pero kami ay masarap pa rin. <laughs> Diba? Lechon man sa inyong paningin, pero kahit sa gusto nyo, yummy pa rin. Walang tapon. Sa hipon, ulo ang tapon. Sa lechon, ay walang tapon. <laughs> Diba? Okay? Ay, guys, no, sa mga nanonood po ng aking mga premiere at aking mga video, salamat po sa pagtangkilik. Sa ngayon wala ho pa tayong ano, wala pa tayong scout, wala pa tayong napupuntahan na mga pwede natin tulungan kasi medyo nagpahinga lang po tayo sa ngayon kasi meron tayong <laughs> nararamdaman sa ating kalusugan. Kaya ito muna ang magiging content natin. Nawa po kahit papano, tangkilikin niyo naman po ang aking mga video. Ano? Kaya Tita Irma, salamat po sa lagi niyong pasugod sa aking mga video. Tita, dito ay napaka maraming bakanteng lupa. Kung gusto mo man pong bumili, ano, meron tayo ditong contact na siya na rin po ang ating Magiging kausap sa pagbili. Kagaya nito at si Ella gusto rin niyang kumuha dito. So meron akong tinignan or tinraping na lupa. Baka sakaling ay mabili din. Pero kung gusto mo naman tita, pwede rin po sa iyo muna. Tsaka na po kami. Ano? Ayan. Dito sa lugar na ito guys, marami na tayong kapatid na kapwa kalingap, mga kapatid natin sa pagtulong. Marami na po dito sa lugar na ito. Kaya hindi ka na maiinip, no? Kung dito ka man mananatili. <laughs> Kaya guys, sa mga nais pong bumili ng lupa dito, marami pa pong bakante. Tayo muna guys ay papasyal kila Kuya Alex Librada at silipin ang kanyang mga anak na alam ko kasi ay wala sila sa kanila ngayon. So guys, nawa ay may tao sa kanilang bahay. Kuya Alex, pupunta lang ako sa bahay mo. Ano, at mapasyal lang kung sino man naiwan mga anak mo. At makumusta man lang. Tara guys, samahan niyo po ako kay Kuya Alex. Tara guys, punta tayo kay Kuya Alex. Kumustahin po natin ang kanilang mansyon. Nandito na ba agad tayo? Ito na ba? Tao po! Hi! Ito, kapatid yata ni Mrs. Glyza. Sister! Nandiyan si Mrs. Gly? Ay, wala pa sila? Ay, vlog ako. <laughs> Mega love shout out. Oh, sabi ko nga kasi alam ko nga wala sila. So sabi ko, nandyan din lang ko nakabili ng lupa yung kaibigan ko. Ngayon, naalala ko nga wala sila. Gusto ko yung kumustahin ang kanyang mga anak kung nandyan. May kasama na. Ha, may kasama naman pala guys. Kala ko nag-alala rin ako kahit papano. Baka kako walang naiwan na nakakatanda. Sister, ano nga pangalan mo sis? Yan, Charlotte. May ano ka rin ba? May ano ka rin YouTube? Wala. Parang nakita ko lang si Sis Lorraine <laughs> kay sister. Ako'y napapunta na rin kasi parang makumusta sila. So, pumasok? Sinong kasama lang mga bata? Hindi, yung kasama nila kuya. Si King King lang. Okay, guys. Oh, guys, okay naman pala. Salamat kung gano'n, no. Hello, baby. Wow. Ang tagal ko kasi hindi nakapasyal. Yeah, nanibago ako. Sabi ko, tanong sa eto ba yun? <laughs> Iba na kasi. O, ito yung kubo nila. Ay, pwede pala kami makiano dito mamaya. Makikain dito sa pwesto nyo. Pwede ba?
Mamaya, hindi, okay lang kahit ganyan. Ang cute nga, oh. Ito po yung ano, bahay nila Kuya Alex Librada. At okay naman at okay na rin ako. <laughs> Nakumusta ko yung mga bata. May kasama naman pala. Kapatid po ni Sis Lorraine at ni Sis Glaiza. Yan. O siya. Sister, balik na muna ako doon. Okay na nakita ko. Mamaya, pag ano, dito, mas okay dito, presko, ha? Bye, baby. Dito muna si tita, ha? Ayun guys, ang bahay ni Kuya Alex Librada. So, buti na lang nandun yung kapatid, no? Kaya lang naman tayo napapunta para kumustahin ang mga bata. Salamat sa Diyos at may mga kasama naman pala. Sis, ang mukha ni Sis Lorraine, no, yung kanyang kapatid. <laughs> Hello! <laughs> So guys, hanggang dito na lang po muna ulit ang aking video sa ngayon, sa update ko sa pagbili ng lupa ni May. Hanggang ngayon, naglilinis pa sila. Sa susunod na pagbisita po namin dito, ano, titingnan namin kung ano na pwede ulit gawin nila. So guys, salamat. Salamat. Nasa Baguio ako, guys. Pala sige, oh, Baguio. Baguio yan. Baguio. Kasi pinuntahan ako dito ng Baguio. <laughs> Sa mga nanonood po ng live ni Tita at nanonood ng aking premiere, salamat, salamat, salamat po ng marami. At hanggang sa muli, Kalingap Vilma, supportahan niyo po lagi ako. Salamat po. Bye-bye po muna.
Sa kabila ng bawat pagsubok at problema, nanatiling matatag. Yan si Kalingap Vilma, ang pagtulong ay tapat, pagkat ramdam niya ang nararamdaman nyo. Kaya ang kanyang mga layunin, makatulong sa mga tao. Ibabahagi ang pag-ibig at kalinga sa iba. Yan si Kalingap Vilma, suportahan na natin siya. Mga pagsubok at problema, sama-sama na labanan. Manatiling matatag, makakaya natin. Kahit na anong mangyari, tuloy-tuloy lang kaibigan. Kalingap Vilma ay nariyan, hindi ka iiwanan. Kalingap Vilma, tunay kang maaasahan. Iyong pinagdaanan nagbigay ng kalakasan. Nanatiling matatag, hinarap lahat ng hamon. Kaya ngayon, hangad mo rin ay makatulong. Mga Kalingap, suportahan natin isang taong may mabuting puso at hikaing makatulong sa ating mga kababayan. Kalingap Vilma, please subscribe. Sa kabila ng bawat pagsubok at problema, nanatiling matatag. Yan si Kalingap Vilma, ang pagtulong ay tapat. Pagkat ramdam niya ang nararamdaman nyo, kaya ang kanyang mga layunin makatulong sa mga tao. Ibabahagi ang pag-ibig at kalinga sa iba. Yan si Kalingap Vilma, suportahan na natin siya. Mga pagsubok at problema, sama-sama na labanan. Manatiling matatag, makakaya natin. Kahit na anong mangyari, tuloy-tuloy lang, kaibigan. Kalingap Vilma ay nariyan, hindi ka iiwanan. Kalingap Vilma, tunay kang maaasahan. Iyong pinagdaanan nagbigay ng kalakasan. Nanatiling matatag, hinarap lahat ng hamon. Kaya ngayon, hangad mo rin ay makatulong.